Isang mapagpala at magandang araw po sa inyo lahat. Ito na po ang ating update ngayon sa ating mga alagang hito dito sa concrete pond. Bale, ang ginagawa po namin ngayon ay ang pagsusorting or sizing sa ating mga alagang hito. Ihiwalay po natin yung mga small saka medium dun sa large na hito. Hinati po natin ang ating concrete pond na 4x8 sa dalawa at naglagay lang po kami ng net sa gitna nito. Bali, pagsasamahin po natin dito yung mga small saka medium. At sa kabila naman po ay ilalagay po natin doon yung mga large. At ngayon po ang gagawin po natin ay magsasampling po tayo sa ating mga alagang hito. At kukuha po tayo sa mga large na amin pong sinorting. Tayo po ay magsasampling dito sa iniwalay po nating mga large na hito kung ilang piraso na sa isang kilo. Mahalaga po ang ating pagsusorting sa ating mga alagang hito. Lalo na po may tinatawag po tayong mga fast grower. Nasasapawan po nila yung mga kasama nila sa pagkain. Kaya kung mapapansin nyo po ay hindi po sila pare-parehas ng size. Gaya po ng sinabi ko kanina ay hinati po namin tong concrete pond para sa hito sa dalawa. Pinagsama po namin yung mga small saka medium at nakahiwalay po yung ating mga large. Pero kailangan po ulit namin i-sorting ito dahil may mga halo po na mga small saka medium na lumusot po dun sa may ilalim po ng net. Ito po ay noong August 19, 2023. Bali, ka 1 month and 12 days na po ng ating mga alagang hito. Yan, kung mapapansin niyo po, malalaki na po yung aming mga alagang hito. Yan po, at start na po tayong magtimbang para po sa ating mga nakuhang mga hito. Bali, yung timbang po ng ating crate o yung lagayan po ay nasa 2 kilo. Pipiliin na lang po namin dito yung mga large talaga. Dahil nga po may mga nahalong small saka medium na nakalusot po dun sa may net. At ito na po yung ating mga hitong large na ating isasampling.
Ito po at bali 3 kilo at 2 guhit. Bali ito po ay 14 pieces. Ito po ay may sukat na pong 23 cm or 9.05 inches.
Ito po ay sa may large size.
Meron lang po akong itatama dun sa may una ko pong video. Yung pagpapakawala po namin ay nung July 7 at hindi po June 7. Pagkalipas po ng ilang araw ay may napansin po kami mga namatay na hito at saka tilapia. At agad po namin itong kinuha para po hindi po mabulok sa ating pond na maaari pong pagmulan ng pagtaas po ng ammonia sa ating pond. At napansin po namin dito sa ating mga alagang hito na may
May sugat po yung mga iba po nating mga alagang hito.
At yung mga balat po nila ay namumuti. Kaya naghinala po kami na baka may fungus po ang ating mga alagang hito na ito. Kaya agad po namin kinuha. At yung iba po ay inaatake po ng mga kapwa nila hito. At kinakain po nila ito. Kaya po kinuha na namin ito para hindi na po mahawa yung iba po nating mga alagang hito. Ito po, kung mapapansin nyo po sa video ito ay inaatake po nila yung hito na may sugat at saka yung may puti-puti sa kanyang balat na pinaghihinalaan po namin na may fungus nga po itong mga ito.
Ito na po yung ating mga nakuhang hito na pinaghinalaan po nating may fungus na inaatake po ng kanila kapwa hito. Ito po, kung mapapansin nyo, namumuti po yung kanyang balat. Parang may mga sugat. Bali yung mga small size po natin ng mga hito ay nasa ganitong size na rin po. Nasa 14 cm po. At ito naman po yung ating nakuhang namatay na tilapia. Doon po sa ating kabilang pond. Ganito na rin po ang sukat ng ating mga tilapia. Bali 1 month and 12 days na po. Kaya ang una po namin ginawa pagkatapos po namin makuha yung mga namatay na isda dito sa ating pond ay nag-drain na po kami. Dahil maaaring madumi na ang tubig sa pond na maaaring naging sanhi ng pagkakaroon ng fungus ng mga hito. Susubukan din po namin yung paglalagay po ng asin na isa pong treatment para po sa fungus ng ating mga alagang hito. Abangan nyo po yung aming gagawing video para sa treatment po na paglalagay po ng asin dito po sa aming concrete pond. Pagkatapos po namin i-drain yung tubig sa aming pond, ay pinalitan na po namin ito ng panibagong tubig. Ito po yung aming source ng tubig, yung deep well water pump na pinapagana po ng makinang dekrudo. Yan po, at papaandarin na po ng aking father na siyang operator ng ating water pump, instant engineer at architect, dahil siya po ang gumawa ng plano at design ng aming concrete pond. Yan, at makikita nyo medyo may kalumaan na din po yung aming makina. Siya na rin po nagiging mekaniko niya yan pag nasisira po yan.
Bali, meron na po kaming naitatalang mortality rate sa mga alaga po naming mga hito na 5% at meron pong 10 to 15% na po doon po sa mga tilapia. May maramihan po kami na namatay po yung mga alaga po naming tilapia na nasa 100 po na fingerlings. Dahil po sa nakalimutan po naming paandarin yung submersible pump na siya pong nagsusupply or nagki-create po sana ng dissolved oxygen para po sa mga alagang tilapia. Ito po yung submersible pump na nakalimutan po naming paandarin. Kaya malaki po ang halaga nito para po sa mga alaga po nating tilapia dito sa concrete pond na siyang nagsusupply or nagki-create nga po ng dissolved oxygen. Yan po kung makikita nyo na aninag na po natin yung mga tilapia. Patuloy nyo pong subaybayan at abangan ang aking mga update sa ating mga alagang hito at tilapia dito sa concrete pond. At panoorin nyo rin po yung iba kong mga video dito sa aking channel na kung saan ay may video rin po ako na tungkol sa pag-aalaga po ng mga tilapia naman sa may earthen pond. Welcome na welcome po ang mga comments at suggestions po ninyo para po dito sa pag-aalaga namin ng tilapia at hito dito sa concrete pond. Please po paki-like and share ang aking video at huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. Salamat po!